Pero matamis.
Kita nyo ba yan? Ang daming mga stingless bees.
Tamis siya.
Pati ito, oh.
Veil, no? Complete dress na yan para may support pagka nag-harvest ng bees.
Yan.
Yan, oh, kita nyo naman yan, oh. Nakanet yan, may sombrero tapos may net.
Oo, tapos mayroong, yan ay pwede natin siyang i-split.
Ano nga tawag doon, Ma'am Ramon, nakalimutan? Bee bread?
Bee bread.
Oh, bakit tinapapak nila ako? <laughs> Alis ako. Ang dami sa mukha ko. Ay! Aray ko, kinakagat ako.
Sa may side kasi, may mga bumibisita.
Kaya stingless.
Mga...
No, honey with propolis.
Sure, taas
Maraming medicinal benefits.
Kawawa. May kambing kami actually.
Yung bread niya, sir, masarap din.
May kambing kami. Ito pet na namin.
Pero parang kumain ka ba ng ano?
Pet-pet lang.
Sarap.
Yung kakabit sa ano? Huli-huli siya din.
Ayan mga ka-Onyx, narito tayo ngayon sa HN Organic Bee Farm. So papakitaan tayo ngayon ni Ma'am Ramona Pastor kung paano mag-harvest ng stingless bees. So kasama natin syempre si Angelica at si Bea, si Raymond, yan, no?
Si Mare. Mare. Jennifer. Si Mare.
So si Ma'am Ramona Pastor po, isa siya sa mga nag-aalaga ng mga bees, no? Stingless bees ang kanyang alaga rito at marami siya mga tinda ng mga honey, mga pulot. So ngayon, papakitaan niya tayo kung paano mag-harvest ng stingless bee honey. Yan, hintayin lamang po natin siya at siya ay kumuha lang ng mga gamit para makapag-harvest ng stingless bee. Yan.
Yung bread, natikman mo yung bread niya.
Kung titignan po natin, ito yung kanilang stingless bee, nakikita natin.
Ito, yung bread.
Ayan, no?
Pero pag kinain mo, parang <laughs> ano, pero matamis.
Yan. Kita nyo ba yan? Ang daming mga stingless bees.
Tamis siya.
Pati ito, oh. Yan, ang dami na.
Doon sa taas.
So mamaya mag-harvest tayo rito.
Ayan na sila.
Tignan natin kung paano mag-harvest. Kailangan merong PPE. Ito yung ginagamit, no, ni Ma'am Ramona Pastor na PPE.
Wow, ang ganda ng camera ni Sir.
So, ito yung, ang tawag dyan, ma'am?
Bee veil.
Bee veil, no?
Bee veil.
Complete dress na yan para may support pagka nag-harvest ng bees.
Yan.
Yan, no? Kita nyo naman yan, no? Nakanet yan, may sombrero, tapos may net.
Oo, tapos mayroong garter. Garter is
May garter siya para hindi mapasok yung kaloob-loob. Tapos ang gamit niya ay bao.
bao.
Dalawang bao, ano?
Coconut shell. Titingnan natin kung saan dito.
Tsaka, anong tawag po dyan sa hawak nyo?
Ito ay
Pang scraper.
tools, beekeeping tools.
Beekeeping tools. Yan, papakitaan tayo.
Baka pwede kang magsuot ng bee veil doon, baka ito'y
O kayo, suot kayo ng bee veil.
Wait lang.
Delikado. Akyat tayo sa loob. Ito may bahay talaga ang kanyang bees dito. Ayan. Hindi ba to mga gat? Ma'am,
Medyo may mga po.
kakagatin pala tayo nito mga kokonex.
Itlog.
Mahirap na. <laughs>
May itlog. Ang una nakita natin ay itlog ng manok.
Pati pala itlog rito. Pati pala manok dito nangingitlog sa loob ng bahay ng bees. Ayan po, ang dami niya mga ano dito, bahay ng bees.
Oh, ayan na ha. May itlog. Wow.
Pero
<laughs> Itlog ang ating natagpuan. Saglit lang po ha.
itlog ang maraming makita.
Itatabi muna ang itlog. Ilalagay din sa bao. Saglit lang.
Yan.
Saglit na saglit lang.
Delikado, baka. Pero pag nakagat naman tayo niyan, parang kagat lang siya ng langgam. Pero hindi natin makikita, hindi tayo aakyat eh. Kaya dapat talaga akyatin natin para makita natin, ano. Tiis lang tayo sa kagat. Yan, ganyan lang mag-harvest.
Kaunti ito.
So, konti pa raw yan, kaya binalik.
Balikan.
Pwede pa lang ibalik, ano.
Pwede naman ibalik. Lilinisin lang din.
Pag konti, yung isa naman.
Dito tayo. So, medyo marami-rami tayong makukuha.
Yan. Ito mukhang
Ay, sandali ha. At itlog. Itlog ang nakuha.
konti din.
Hindi. Itlog nila.
Ah, itlog pa. So, wag dapat pakialaman.
So, wag yun. Wag natin pakikialaman yun.
Kasi dadami yon.
Yun ay pwede natin siyang i-split.
Ano nga tawag doon, Ma'am Ramon, nakalimutan? Bee bread?
Bee bread.
Ah, bee bread.
Bee bread.
Tama po yan.
Mamaya i-explain po sa atin ni Ma'am Ramona lahat yan kung ano-ano yung mga may propolis pa dyan na tinatawag.
Saglit lang ha. Medyo, meron kasing itlog yung na-open ko, kaya pinitawan ko siya.
Oh.
Eh, pang-split ko yun. Sandali ha. Ma, meron kayo dong ano, meron dong bibil.
Rico.
Baka gusto niyo gumamit ng bibil.
Basta wag lang silang tapikin, ano.
Huwag mo nasaktan.
Opo, ay
Nox.
<laughs> kaso mo talaga sila ay masasaktan.
Yes, sorry. Kahit sino naman, pag sinaktan, di ka. Nox naman. Ouch.
Rico. Bakit tinatapak nila ako? <laughs> Alis ako. Ang dami sa mukha ko. Ay! Bakit ako lang?
Wala ka talaga daw.
Bakit? Aray ko, kinakagat ako. Layo na tayo mga kaonik. Kinakagat tayo. Aray ko. Sorry din natin siya ma-document kasi kinakagat na kami. <laughs> Ako lang yata kinakagat sa mukha. Ang dami. Ikaw, ang dami ka rin.
Meron po
Dami sa ulo.
<laughs> Ang dami sa ulo.
siyang bibil eh. Ayun yung
Nasa tenga, ayan oh. <laughs>
ito po meron siya.
Yan, turo sa atin. Ma'am, dito tayo. <laughs> Maraming ano dyan.
Tayo. Doon tayo sa ano.
Tikman nyo, ma'am.
Suot kayo ng bibil kaya.
Mas malala yung tinikman namin sa Palawan dati.
Yan. Ah. So, may nakuha na tayong isang bao, ano.
Kasi kilala mo si Sir Isidro?
So, tuturo sa atin ni Ma'am Ramona. I-demonstrate niya sa atin kung paano at ano yung mga laman ng isang bao na yan, no.
<laughs> Ako si Sir Isidro.
Ito, narito sa loob ay, yun ay bee pollen or bee bread.
Yan. Tayo.
Yun ang pagkain ng bees. Rich in protein siya. May carbohydrates, may Phenolic compound, etc.
Ay, wow.
So, yun yung pampalakas sa mga bees. Yun yung kanilang fuel sa paglipad.
Mm, okay.
So, maganda siya sa health.
Bee pollen. Parang hindi ginagamit sa cosmetics.
Yun yung propolis naman, itong mga bahayan na yan, yun yung dagta parang punong kahoy na ginagamit sa ano.
Oo. Oo, propolis.
Marami ring medicinal benefits po yan, ano? Yung propolis.
Yan.
Ito po.
Ma'am, anong pinakatawag na po dito? Ito.
Yan yung bee bread.
Yun yung puti, may puti na yon, yung bee bread.
Bee bread.
Yung natikman po namin. Lalo ito, yung may dilaw. Yan o.
Yan.
Yun, sarap niyan.
Si Raymond na pala nakakaalam. Si Raymond na nagde-demonstrate eh.
Ito ang mga babi. Ito po, kuha kayo ng ano, ng spoon nyo para matikman nyo.
Ma'am, pwede niyo na siyang i-hire. Ah.
Ay, kinakain na po ba yan?
Yan.
Mm.
Opo, sir.
Papatikman sa atin.
Fresh po yan eh.
Direct sa inyong
Yan ang pinaka-fresh, sir. Talagang natural.
na lang akong presser.
Pinaka-natural po yan eh.
Mm.
Akala ko yun yung pinipiga.
Yung iba po yan, pinipiga yun,
Wow.
Ayan, meron na siya.
sir, yung ano.
Pampaganda po ng boses, ganun.
Oo.
Charot.
Malinis po yung bees na yan pag nakain nyo. Halimbawa, na aksidente nakain nyo. Okay lang naman. Naglilinisan naman yung mga yan. Organic pa rin yan.
Ano?
<laughs> Kasi mama.
Wow.
Dami.
Ayan po, oh.
Ayan po.
Ay, ganyan pala yan.
Tumutulo.
Yan o.
Ayan. Tapos niyan, kuha kayo ng inyong mga spoon and fork.
Yan, pure honey.
Ay, spoon lang.
Ano po ang ginagawa na yan? Parang pinipiga para lumabas yung honey.
Oo. Pero, inaano ko lang siya. Pinipress ko ng konti para lumabas yung honey
Okay.
Yun o.
Mm.
Okay.
na yun ang ating iti-taste.
Yan ang pure talaga na honey.
Yan.
Mm.
100%
Ito ay may mix ng pollen.
pollen.
Mm. Kaya mas ano,
Kaya ma.
So, yun.
mga natural
Pollen for you.
Pollen for you.
pollen.
Ay biglang umulan dahil tayo ay nakapasok na sa ating <laughs>
Eh.
<laughs> Sinakto.
Sakto din.
saktong-sakto lang ang ating balik.
Ayun.
Ayan. Sige po, tikman nyo na.
Galing oh. Ayan, pwede na pong tikman.
Tignan na.
Pwede na pong tikman. Ayan po ang mga spoon.
Ayan, sir.
Wow.
Kayo muna. Ay
Isalin nyo lang na
Sige.
kasi kami dati, pinatikim din po ni ma'am.
ganon para
Kaya, ayan.
Sige. Ano po yung honey galing sa bao?
Kaya na po, kaya na po.
Stingless bee honey.
ayan.
Yan. Ano po?
Titikman ni Miss Angelica and ni Miss Bea ang model ng honey stingless bee.
Angelica.
Wow.
Tamis. Mm.
Tamis?
Asim tamis.
Mm.
Asim tamis.
Yan ang tunay na
Asim
Lalo pag may
honey.
tamis.
ano yan, may kalamansi.
Ako magtatanggal ng aking bibig para
May ano, may
Hmm.
makita ko ang beauty.
wax-wax.
Yun po yun eh. Yun yung honey talaga.
Ano, Bea, ang lasa?
Yung pinapainom ng lola ko sa probinsya. <laughs>
Ayan, yan na yun ang lasa. So, tayo naman ang tumikim. Ayan na si Raymond, naka-ready na. <laughs> Nagtago na ng cellphone, titikim na. <laughs>
Mabubulsa na sabi niya.
Sarap.
Titikim na si Raymond.
Mm. Ito yung pinapainom ng lola ko eh. Sarap.
May ganito.
Hindi.
Sarap.
Sarap, sarap. <laughs>
Asa.
So, si Kuya naman.
Nam nam nam.
Dito nyo lang po na-experience ano, sa HN Organic, very natural. No?
Yan. Tayo naman.
Galing naman ito mag-promo ng HN.
Yung mag-promo.
Nangangasing si Kuya Dan.
Maasim na ano, matamis.
Maasim na matamis.
Maganda yun sir, may ganito.
Sarap.
Ba't ang lasa? Ibang-iba dun sa mga ano.
Sarap.
May ano lang kasi sir yung iba.
Mga, ba yan?
Yung filter na tapos may hindi ka.
So, pasuyo naman.
Oh, Apa.
Nag-attend ako ng Binet. Ay, sorry po. Yung online.
Oh.
Wala, walang ano ha, walang tumama. DOST yung reporting ng DOST.
Humarap ka dito.
Wala man lang isang
Yan.
Mali naman.
tunay, lahat adulterated.
Sarap.
Sarap.
Talagang natural.
Yun.
Sa iyo yung dadalhin nyo, oh.
Sa Pukyutan.
Bibigyan ko kayo. Bibigyan ko kayo.
Ah, iba pala yun.
Wow.
Stingless bee sir, magkakaiba kasi ng
Ito po ay sa Pukyutan. Saglit lang.
Ito yung sa wild
may pulot.
Oh, may pulot.
honey. Yan naman yung sa wild
Iba-iba po yun na bees.
Medyo, ito yung lalagyan mo nung
honey.
Yung pulot na karaniwan
maasim.
Yan.
nakukuha sa bundok, yung pinapakuha sa stingless bee, yung maliliit po yan.
Pero itong kinain natin, okay.
Anong lasa?
Iba naman po. Yan yung pulot.
Parang may smoky flavor siya, ma'am.
Ay, yan ma'am sa ano, sa bee.
Smoky. Ano mas
Pukyutan.
Kasi pinausukan yan.
masarap?
Oo.
I like this one.
Pinausukan yan dun.
Yung raw.
Yeah.
Mas gusto mo yung?
Mas gusto ko.
Oh.
Ito kasi yung smoky. Mas manly yung lasa.
Yan sir, tingnan mo.
Ibang lasa.
Smoky.
Yan.
Yan yung
Lasang usok.
Pero mas cleaner yung tamis niya.
oo. Na matamis. Na pure yung
Mas cleaner.
Mas ano,
tamis, na yung may
Pero mas smoky.
Kaya, pwede mong lagyan ito.
ayun, may ano talaga, may
Yun may asim.
Para siya, ano.
asim na ano.
Ayan.
Yun siya, rich sa vitamins. Yan talaga.
Ayun yun ang tinapay. Po, kain kayong tinapay.
Sige po ma'am, ito tikman ko nga yung
Alam kong kayo gutom.
Palaman nyo sa tinapay ang ano, propolis.
tinapay.
<laughs>
Oo.
<laughs> Malagkit lang sa denture.
Pwede.
Medyo dumidikit sa denture pero that one is really nice.
Oh, ma'am.
Siguro mas mahal ang bentahan ito.
Smoky?
Ito mas magat
Ah, opo, mas mahal. Double po ang price
Nang
Kinagat na nga ako.
ng stainless
Parang nga lang langgam.
Stainless steel.
compare sa wild.
compare doon sa wild.
Pukyutan.
Apis breville.
Double.
Kasi yung kung sa nutrients naman kasi, mas ano po.
Oh, kasi yan ay sa maliliit, di ba, na bulaklak galing.
Hmm.
So, yung nakaka-penetrate siya doon sa maliliit na
So, yung
Dami tayo pa.
mga lagundi, mga
ganito nyo ma'am, magkano?
Gusto ko man makawala pero
medicinal. Yan,
Kumbaga, mag-isang ganito.
talaga tayo.
300 po yung bote.
Pero yung
Sa
Pero yung isa,
stainless steel,
<laughs>
500 to 600, ganun.
tamo?
Depende. Sa Manila nga, yung 1,000 plus.
Oh?
Glay?
Sa kape?
<laughs> Glycemic. Yung oo,
Ay, yung
Ah, sugar mo na yan.
yung, oo.
Huwag ka nang mag-ano.
Pero yan naman, makakatulong sa iyo pag once na di ba yung
Yung binibili?
Hindi kaya mas lalong mas acid yun?
mga may ano ka, mayroon kang diabetic talaga, di ba, nagha-hypoglycemia sila.
Hindi. Honey?
Kasi maasim eh.
One spike.
20 seconds lang yung pag-honey ang ginamit mo, 20 seconds lang ma-absorb ng body mo.
Hindi yan, kuya.
So, ibig sabihin, 20 seconds na yon, babalik yung normal ano na sugar mo.
Ano, tansyahin mo. Pero hindi yan nakakaano yan sa ano, acidic, kuya. Sa acid.
Oo. So, yung glycemic index niya mababa.
Nakaka-increase.
Hindi na nabuksan.
Ayun. Siraan mo na lang, ma'am.
Sira ko na.
Hindi, hindi, hindi.
Yan.
Talaga.
Papalamanan daw po ng honey.
Sabi ko, ayaw mo maghirap
Sir Raymond, may bayad to mamaya.
Yung tinapay.
pa. Sabi ko,
Yan ay, tawag ito ay potato bread.
Potato bread.
potato bread.
Potato slice bread.
Sirain mo na lang, ma'am, yan para... Ha? Yan, ma'am.
Lalagyan ng
Ito na.
Yun. Sarap yun.
Ayan. Malapit na, ma'am.
Honey. Yan.
<laughs> Konting hinga na lang.
Anong lasa, kuya? Masarap.
Masarap na maasim.
Masarap na maasim.
May smoky flavor.
Yung sa iba, sir, mahirap i-ano yan. Ang palatandaan namin, sir, yung parang yung sa pospro pati.
Ay, wow. Parang malambot to, ma'am.
Kasi ang mahal ng ano, malambot.
Pag yung peke at ano, ang peke
Ano?
Ang mahal kasi ng ano, ng pates
mabilis bumaba sa
Sa posporo.
ng honey.
pag ang natural man malagkit.
Kaya kailangan, para malaman mo na pure talaga yung
Mm.
Akala ko naman sa posporo, ayaw duminas.
honey mo, ay di kilala mo yung beekeeper o ikaw talaga mismo ang beekeeper.
Okay.
Para malaman mo na yung honey mo.
Pag diningas yung peke ito.
Oo, yung
Tama, tama.
Ang testing sa DOST
pike ay dumingas.
Pag
ngayon, as of this moment, is 8,000 per analysis.
Yung pike ay yung original. Ay, yung pike na dingas.
Grabe.
Yes, ganun
Yung original hindi
Laki
hindi na
ka-expensive.
ah.
duminas.
kasi
8,000 per analysis ah.
Oh, kasi ang mga gadgets na ginagamit nila ay talagang mamahalin din naman.
Ganun lang.
bigyan na ako, mama.
So, yun. Oo, sige, kain kayo.
Yun.
Nandyan.
Lalagyan ko nito.
Ito oh. Mag-harvest pa tayo dito. Ito ang kanyang serving spoon.
Wow, sarap oh.
Sarap.
Pwedeng kainin yung propolis niya po, di po ba?
Pwede. Kaya lang sa didikit sa denture mo, iluluwa mo rin yan mamaya.
Para Ay!
Parang chewing gum.
Didikit.
<laughs>
Oh.
Chewing gum na.
Skura na natin.
Itong tikman natin.
Malamig.
Ayan. Bed, wed. Ah, bed tuloy.
Yan. Ito oh.
Sorry, sorry.
Tapos lagay natin sa
Tikto. Bed.
Naging bed yung bread, sir. <laughs>
Yun lang sa
Ayan.
Kaya stingless.
dining side kasi. May mga bumibisita.
Ah. Mm.
Mga...
Ano lalagay ko dito?
May...
Masyado mataas din, ma'am.
with propolis, no?
Masyado na mataas, papa.
Honey with propolis.
Sure, pastor.
Maraming medicinal benefits.
Kawawa.
May kambing kami actually.
Yung bread niya, sir, masarap din.
May kambing kami. Ito dalawang pet na namin.
Pero parang kumain ka ba ng ano?
Pet-pet lang.
Sarap.
Yung kakabit sa ano mo? Chewing gum.
Kaya lang yung propolis, medyo dumidikit lang siya sa ano natin, no? Sa ngipin natin.
Yeah.
Pero, masarap.
Actually, for the last 5 years, ma'am, totally wala namang chemical.
Tagal na. Kasi
<coughs> Natutunaw po ba ang propolis sa unti-unti? Hindi.
natutunaw sa init.
Sa bibig.
<laughs> Ay, hindi. Ang tagal. Hindi. Hindi, sir. Iluluwa po rin yun. <laughs>
Bakit meron putakti sa loob ng stingless bee na bao?
Ah, kasi po, ano yon tawag dito, nag-steal din sila ng food doon sa mga stingless bees. Tapos hindi lang yun, may time na sila rin mismo yung predator ng mga stingless bees. Meat eater din kasi yun eh, hindi yung ano.
Oh.
Kaya kung maka-sting talaga, ang sakit eh.
Okay. Masakit. Kaya pagbukas ninyo kahapon,
Pagbukas ko kahapon ng isang bao, sa halip na harvest, ay putakte ang nasa loob. So pag ganun ko, sobra, isang colony yun, as in social bees yan eh.
marami? Ah, isang colony.
Ay di kagulo, buti nga sa mukha wala. Ay di dun lang sa hita, dahil
Ah, natusok kayo sa hita.
Daming pumunta.
Tapos sinigaan na, ano namin siya.
Kaya nakailang invite na sa akin mga
Inano ng apoy.
Apoy para umalis.
Oo, meron kaming, ayan, may pausok.
dulce.
Ayun, pampausok talaga.
Smoker po ito.
Smoker.
Smoker nila.
Yung ano dyan namin.
So ano yun, namamaga,
Namamaga po siya, masakit actually.
walang gamot, hayaan mo lang, parang ganon.
O, hayaan ko lang, gagaling din siya. Mainit-init na yung bukas. <laughs> Inom na to eh.
Kala ko <laughs> merong benefit sa kata.
Mabinom.
Last year,
Di ba yung iba nagpapakagat pa nga sa...
Ay, yung apitherapy sa honeybees.
hindi rin ako.
Yung apitherapy po yun.
Hindi rin ako yun.
As in, yung venom nun, medyo may healing property siya sa mga rheumatic, ano, mga may rayuma.
Hindi rin pinag-usapan na ano. Para nga sana mas matagal ang katawan.
Yun yung wild, ano, wild honey?
Hindi pa nga ako
Hindi, yung honeybees ng, ano, oo, honeybees mismo.
Honey bees mismo, yung
European bees, karamihan, yung Apis mellifera. Yun, yung ginagamit nila.
depende pala sa ano, species.
Sa species. Ito naman kasi walang sting yung stingless bee talaga eh.
Gamot siya sa rayuma.
Kagat siya.
Kaya kagat lang.
Kagat siya na kailangan ay wag lang sa mata, sa part ng ano mo.
Oo.
Pero tolerable yung kanyang bite.
Ang laki na kasi yun.
HN Organic Farm, Barangay Malitbog, Bongabong Oriental, Mindoro.
Yan, maganda. Sir, pwede kami pa-picture, sir. Yan na lang po ano.
So tayo ay paalis na pagkatapos natin dito ng inspection sa HN Organic Farm.
May nyug pa naman.
Pasensya na kayo nakaano ng aming.
Okay, kaya lang
Pwede siguro tayo dito, sir, ano, para.
Yan. Yan na. Butterfly.
natrap yung butterfly. Eto, paalis na po yung grupo natin, ano. So, nagpadala ng mga prutas at saka ipinadala na rin sa atin ni Ma'am Ramona yung kanyang bao, no? Yung bao na marami pa natira mga propolis, bee bread, tsaka honey, pinadala na rin sa atin. Kasi nga may bawas na. Nagpadala rin siya ng pulot. Mamaya pakita ko sa inyo. Okay, hanggang sa muli mga Konix, maraming salamat at sana ay may natutunan kayo at nag-enjoy sa video ito.